So ayun guys, habang nag-aantay tayo ng pasahero, may bigla tayong di inaasahan na makita. Ayan guys, may babae dumaan na dinudukutan ng mga nakasunod sa kanya. Tapos uh, yung ibang uh, mga lalaki dyan, ayan, yung may isa pang naka-gray dyan na nakasunod, dinudukutan niya rin yung lalaki. Ayan, nakaitim na yan, oh. Ayan, oh. Yung naka-gray na yan. Kasama niya yung mga mandurukot doon sa unahan na yan. So try natin guys, uh, uh, di ko alam kung paano gagawin, kung isusumbong ba natin sa pulis. So abangan nyo guys.
Viral kayo mga putang ina kayo. Grabe kakapal ng mukha. Huling-huli talaga habang nandudukot. Babiral kayo mga ungas kayo. Kawawa yung mga nadudukutan nila guys. Ano sila, mga nasa lima. Tangina. Hanap tayo. Try natin maghanap ng pulis. Pakita natin yung video. Para, kasi kawawa yung mga nabibiktima. Hindi, sasawayin ko sana kaso hindi ako uobra eh. Lima sila eh. Sa, sa tingin ko may mga patalim eh. Kaya natin dito, sumbong sa pulis. Sir! Sir! Ah, sir. May concern sana ako, sir. May concern sana ako.
Ah, ano?
Pero kasi ako, sir, nakita doon mga siguro malimang tao o apat na naka-face mask, tapos may bag sila, ano.
Ano, ano? Asan, asan?
Nandudukot sila.
Saan, saan banda?
Andun banda mga nakatayo. Marami na silang nadukutan eh.
Hindi, punta ka doon kasi turo mo. Punta ka, punta ka namin, turo mo. Oo, punta ka doon. Turo mo. Saan banda?
Ito, ituturo ko lang, sir.
Oo, turo mo, saan banda?
Mas maganda, sir, kung obserbahan niyo muna.
Hindi, ituro mo, ituro mo ako kung sino doon. Saan banda? Kasi pag pumunta kami doon,
Andun ba sila, andun ba sila nakatayo eh? Nakuha na ko na ng video habang may dinudukutan sila eh.
hindi, sigurado pag pumunta kami doon, magsikulasan yung mga yun. Kailangan ipagturo ka lang. Papatayin namin yung blinker. Tapos papasada, papasada lang kami, kunwari papasada lang kami.
Ah, sige, sige.
Saan banda dyan?
Andun sila nakatayo eh. Naka, marami na silang na, andun sila kanina nakatayo.
Saan banda? Angkal dyan?
Nagkakape kasi ako, nung una, di ko pinapansin.
Saan banda, saan banda dyan? Para ikutan namin.
Doon sa may, ano na yun, may, may mga motor na nakapila dyan, may, tapos may mga kapihan. Doon sila pabalik-balik ng ganon.
Angkal dyan.
Ang ginagawa nila, magmula doon, ah, tatambay muna sila. Pag nakakuha sila ng prospect, sasabayan nila hanggang dito.
Sige, sige.
Siguro mga nasa lima sila.
Puro naka-face mask. Mga binaril yan.
Naka-face mask na para mga ganon. Tapos isang maliit na naka-gray na jacket. Tapos may bag na green dito.
Sige, sige.
Nakuha na ko na ng video eh.
So ayun guys, may nakita tayong pulis. Kawawa yung mga nadudukutan nila eh. Sir. Sir, ayun na naka-gray, sir. Sir, sir. Ayun. Sa pulis. Tingin ko hinabol nila eh. Isang grupo sila guys. Ala eh, di tayo natatakot sa ganyan. Basta tama yung ginagawa natin. Pinaturo lang sa akin ng pulis. So, ang gagawin natin ngayon guys, isibat na tayo siguro. Wala na yung pulis eh. Dito tayo dito sa may mobile. Ah, sir. Namukha nyo, sir?
Pumunta sila ng hideout eh. Pag ano na. Kaya tumakbo sila.
Hindi, at least alam namin yung itsura. At alam na namin yung mga itsura nila.
Kasi pag habulin na habulin yun, takbo na takbo yun.
Oo. Pumula, ano eh, nung napansin niya kayo, medyo gumano na siya doon.
Kaya tumakbo.
Kanina pang madaling araw yun, sir. Ang dami na nilang na ano, ang, naawa ko dun sa nadudukutan nila kasi baka mamaya sakto lang yung pamasahe.
Hindi, ano yung sundan namin?
Sundan lang namin doon, pumunta sila ng hideout eh.
Oo. Ano yun nyo lang, sir, kasi kawawa yung mga nabibiktima nila eh. Habol daw nila. So, ano na tayo guys?
Ina nyo, popost ko kayo, mga linti kayo. So, ayun guys. Di natin kil-, ah, di natin alam. Pero sinundan naman ng pulis. Pero ewan ko lang. <laughs> Alang ya. Buhay na to. O ayun guys, nasumbong natin pero um, ano talaga sila eh, nung nakita nilang may pulis. Uwi muna tayo guys sa bahay siguro. O diretso muna tayo trabaho. So, yun natin siguro. Tangina, hindi ko talaga mawala sa mukha ko yung mga hayop na yun. Kitang-kita ko talaga yung babae dinudukutan sa kanyang lalaki.